Umaray na ang music industry dahil sa ilegal na paggamit ng ilang politiko sa mga kantang may copyright sa kanilang pangangampanya. Anila, igalang naman daw sana ang kanilang intellectual property right. Ano nga ba ang dapat gawin ng mga kandidato para magkaroon ng lisensya sa paggamit ng mga kanta? Narito ang agenda report ni Gerg Cahiles.
Malaki ang naitutulong ng musika sa name recall ng isang kandidato, lalo pa kung popular ang kanta at nasasamahan pa ito ng madaling tandaang lyrics. Pero paalala ng grupong Filipino Society of Composers, Authors and Publishers o FILSCAP, bawal gumamit ng kanta na may copyright sa pangangampanya kung wala itong paalam sa nagmamay-ari nito, maging campaign jingle man o simpleng pagpapatugtog lang sa entablado.
We should be able to expect compliance and respect for intellectual property from the people that are will be occupying public positions. So it is very important that etong mga election candidates are very aware.
Ayon sa Intellectual Property Code of the Philippines, kinakailangan kumuha ng lisensya kung gagamitin ang kanta, local o international, kahit pa background music lamang ito o patutugtugin para sa isang special number. Makukonsidera raw ang mga ito bilang public performance. Sa rate card ng FILSCAP, ang lisensya sa paggamit ng kanta para sa performance ay nagkakahalaga ng mula isang libong piso hanggang kalahating milyong piso, depende sa paggamit, gaano katagal gagamitin, antas ng lugar na paggagamitan at posisyong tinatakbuhan. Hindi pa kasama sa halagang ito ang reproduction license o kung lalapatan ng panibagong lyrics para maging campaign jingle. Para sa mga politiko, maaari silang magpunta sa FILSCAP website kung saan maaari silang mag-apply ng lisensya sa paggamit ng kanta.
Some candidates who will usually, aside from being you doing rallies on site, these are rallies that they also post online. So there's always a, a trail that we can see that can demonstrate that there's really usage of the music.
Aminado ang FILSCAP na hanggang ngayon, maliit na porsyento pa lamang ng mga politikong gumagamit ng mga kantang may copyright ang nag-a-apply ng lisensya sa kanila. Kaya malaki ang pasasalamat ng grupo sa Commission on Elections o COMELEC at Intellectual Property Office of the Philippines o I P O P H I L para makonsiderang election offense din ang paggamit ng mga kanta ng walang lisensya. Mas mabigat din ang kakaharaping parusa ng mga lalabag.
They may also face criminal uh, liability, civil liability, administrative liability, and ito po a feature actually na resolution ng COMELEC. So, the violation of intellectual property rights may be considered an election offense.
So, pwede po na ma-disqualify ang election candidate.
Aminado ang I F O P H I L na hindi sila makakakilos kung walang magrereklamo sa kanila. Halimbawa, sa kaso ng bandang Lola Amour kung saan nagpost ang grupo sa kanilang Facebook page na ginagamit ang kanilang kanta bilang campaign jingle ng walang paalam. Kung hindi raw formal na magsasampa ng reklamo ang banda, hindi nila ito maaaksyonan.
An intellectual property right po is a private right. So, the rights holder has the right to sue, has the right to take action. So, kung wala pong action from the rights holder, for example, the author, composer, or uh, the creator of the work, uh, hindi po kami makakapag-take ng action po.
Paglilinaw ng I F O P H I L, kahit sino ay maaaring mag-report ng campaign jingles o anumang porma ng paggamit ng musika na posibleng lumalabag sa mga panuntunan at batas. Importante raw ito dahil baka hindi alam ng may-ari ng kanta na ilegal na ginagamit ito ng mga kandidato. Bilin ng ahensya, sa pag-report, siguruhing makukunan ito ng video, i-attach kasama ang pangalan ng kandidato at lugar kung saan tumatakbo at ipadala sa kanila sa pamamagitan ng email. Bihira na ang libre sa ngayon, pero ang usapin ng intellectual property ay hindi lamang usapin ng bayad, kundi pagrespeto sa karapatan ng mga nasa creative industry na dugo, pawis at panahon ng inilalaan para sa kanilang mga likha. Para sa Agenda, Gerg Cahiles, Bilyonaryo News Channel.